Hello mga ka-hunters, mga ka-airgun, uh, welcome back dito sa ating lugar na ating pinamarilan noong nakaraan. Ito yung uh, ilog dun sa gubat na ating uh, pinuntahan. Bali, binilaka namin to at uh, nagbabaka sakali baka tayo makadali ulit ng maganda-gandang huli rito. Bali, ito nga pala yung aking pwesto. Nandito ako sa pagitan ng ano, puno sa may sanga. At naglagay lang ako ng tali para hindi ako malaglag. Sige mga ka-hunters, at antay-antay lang tayo. Kaya mga ka-hunters, may nagpapakita na. Subukan natin tutukan to. Medyo mahirap lang makita kasi malabo pa rin yung tubig. Yun. Ayun, tinamaan niya mga ka-hunters. Saglit lang at uh, may isa pa siyang kasama. Kuha muna tayong bala. Magbabala muna tayo ng isa pa. Baka madali pa natin yung isa eh, sayang.
Yung isa pa eh, magkasama.
Abang-abangan lang natin mga ka-hunters, baka bumalik. Lumayo siya eh, nung tinamaan yung kasama niya eh. Subukan natin batakin tong ano, huli. Tingnan natin kung lalapit siya rito. Ayan, palapitin lang natin yung huli natin dito sa tabi. Ayan na yung huli natin. Oh. Yan. Yan na oh. Yan lang muna natin yan sa may bandang tabi dyan at uh, subukan natin. Minsan kasi nilalapitan niya ng ibang isda.
Ito lang, gagawin natin pangati. Ayun oh. May isa pa eh. Hmm, nasa paligid. Ayun, apat. Dami. Apatan. Saglit lang. Ayan, ayan, ayan. Sa tali. Ayan, sa tali. Apat. Ayun oh. Apat. Ayun oh. Ah, lima. Anim. Ayan, ang dami. No, mahina.
Yung guys, sunod-sunod sana yung nagpakita dun sa ating pangati. Kaso ano, hindi namin tinamaan. Sobrang dami ng isda. Ang tinamaan ko yung ano, yung pinagbiyakan ng buko. Yung kasama naman natin pumutok eh ano, mahina naman ang karga ng kanyang airgun.
Ang dami yan eh. Ang dami nila.
Bahala ulit tayo at baka bumalik.
Kulang sa pataan, ano ba?
Hmm.
Ayan yung kasama natin at nagkakarga muna ng C O two. Sana ay bumalik pa yung isda. Yung guys, meron doon sa baba. Parang gustong umakyat dito. Abangan natin dito. Ayan, abangan lang natin. Aakyat dito yan. Sige, lapit. Lapit. Yun. Ano kaya? Ba, ano kaya? Tinamaan kaya? Parang walang nagpaparamdam ah.
Hmm.
Saan naman napunta yun? Hmm? Nawala na. Ayun, ayun, sa taas. Ayun na pala, agad sa taas. Ah, bilis lumangoy ba. Yo, dali na naman guys. Butit nakadali na naman tayo ng isa. Nakakadalawa na tayo. Yan guys, ate, papakuha muna natin dyan sa ating tropa yung ating nahuli.
Ha. Maganda ba tama? Malalaki eh.
Ayos guys, magaganda yung mga nagpapakitang isda ngayon, malalapad na. Maganda rin talaga minsang mamaril dito sa ilog. Kaya lang ang problema dito, laging ano, yeah, yung bala. Pagka minsan ito tumama sa bato, nababaluktot. Abang-abang lang ulit tayo at sana may magpakita pang isda. Ready lang ulit natin tong ating uh, paniksay. Baka sakaling tayo makadali ulit. Ayos din naman talaga tong gantong libangan guys, at talagang malilibang ka na. Makakakuha ka pa ng ano, libreng pang-ulam. Tiyaga-tiyaga nga lang. Yan guys, yung ating kasama ay naglagay ng ano, tulos dyan. At dyan natin itatali yung ating ano, mga nahuling tilapia. Gagawin nating ano, pangati. Sana ay lapitan.
A few moments later.
Yung guys, kami lilipat ng pwesto at uh, wala nang magpakitang isda. Siguro ano, nabulabog na ng gusto. Sige guys, at uh, hanap muna kami ng pwesto dito sa may bandang baba.
Ayan guys, nakarating na tayo dito sa baba. Ito yung unang uh, pinanghulihan ko nung nakaraan. Bali, iwanan ko yung kasama ko dito at uh, titingin ako doon ng ibang pwesto sa may parting baba pa. Ito na guys, nandito tayo sa may ano, parting baba. Medyo masukal dito. Hanap lang tayo ng magandang pwesto. Subukan nating umabante pa ng konti. Ayun. Yan guys, dito tayo pwesto. Medyo may lalim dito ng konti. Kaya lang medyo ano, masukal. Try natin baka may magpakita dito. Nako. Meron palang mga patong naglalaro doon sa taas. Nako, dito pa nagpunta sa baba. Wala tayong madadali nito guys. Hanap ulit tayo ng pesto. Bulabog ang isda pagka ganyan. Hayaan muna natin maka makapaglaro yung mga pato dyan. Hanap muna tayo ng pwesto sa baba. Tapos mamaya tanghali balikan natin to. Pag-akyat natin pa uwi. Lakad lang ulit tayo guys, papunta dun sa baba. At sana'y makahanap tayo ng maganda-gandang pwesto ron. Ayan guys, ito yung isa naming dating pinipestohan. Mauna na ako dun sa baba. Eh, titignan ko ron baka sakaling may magandang pwesto ulit. Ayan guys, ito yung dati kong pinamamarilan, malalim to dati. Ngayon natambakan siya ng ano, ng lupa, bumabaw yung tubig. Wala na tayong makitang masyadong isda. Okay guys, at hahanap ulit tayo doon sa parting baba pa. Ayun na, nakarating na tayo dito sa may bandang baba. At uh, medyo malakas ang current ng tubig dito ngayon. Tatawid tayo doon sa may kabila kasi mayroong isang pwesto ron na medyo malalim. Okay guys, at uh, tatawid muna kami. Ito yung isang malalim na pwesto rin dito. Tinatawag namin to na ano, mag-asawang bato. Bali, naglagay na ng pangati yung kasama natin dito. Siya na lang yung papepestohin natin dito. Maghahanap tayo ng ibang mapepestuhan. Banda, banda, banda pa ron sa may baba. Okay guys, at uh, lalakad muna ako. Ayan guys, nakarating na ako dito sa may parting baba. Ayan, mahaba itong pamarilan dito. Sana makadali tayo dito.
Uy, ayun guys, dalag. Oh, nako. Biglang lumutang, hindi ko yata inabot. Nako, hindi nga tinamaan guys, sayang. Ah, dalag na sana tayo. Sablay. Yun guys, yun guys, meron doon sa taas. Tilapia yun. Papunta natin. Uy! Malalim pala yun. Nahulog ako. Teka lang. Ano na? Ano yun? Ayun. Ayun siya guys, ayun na. No. Parang wala. Ayun sa kabila. Bah, ay bumalik, bumalik. Yun. Dali. Dali yun guys, tapol yun. Ayun na guys, oh, naglabo na. Ayun na oh. Dali yan. Tanggalin natin yan dito sa tabi. Halika na dito. Sama ka sa akin. Yan guys, nakadali na tayo guys. Ayos, nakahuli na naman tayo. Yan ang huli natin guys. Oh, ay, ang laki. Pula na naman guys. Pulang-pula. Thank you Lord. Nadagdagan ang ating huli. Ang ulam na naman tayo. Yan guys, tanggalin ko lang yung tali. Ikot-ikot na to. Kabuhol-buhol na yung tali. Try ko, nabatok-tok ang pako nitong pala ba. Sige guys, tatanggalin ko muna itong ano, pagkakabuhol nito. Yun guys. Oh, may isda yata. Ayun nga, isda, isda. Yun. Ayun guys. Tapol. Kumatos agad. Ayun na. Na headshot yun. Di na nakagalaw. Yun na. Dali. Headshot yun. Andito na nga pala kami guys sa may parteng taas at uh, medyo patanghali na. Pauwi na rin kami. Dinaanan lang namin tong mga magagandang spot. Ayan na, nakadali pa tayo ng isa. Yun. Ayos din. Ayan guys oh. Kaso'y ano, critical ang tama sa ulo. Ayan ah. Dali, ayos. Nakadagdag na naman tayo ng ano, pangulam.
Yung guys, isda. Hmm. Aba, kapul, di man lang natinag. Nako po. Ito palang nadali natin. Kahoy yata ito. Ah, matindi na to guys at talagang palapa na tong nahuli ko. Kala ko talaga ay tilapia. Matindi na, gutom na talaga guys. Ganda pa naman ang pagkakatama, oh, gitnang gitna. Nako, ay tayo umuwi na at pagkaganto ang ano, paningin natin eh, ano, iba-iba na nakikita. Sige guys, tayo ano, maghanda na tayo, uwi na. Tanghali na rin kasi. Bumalik pa yung mga pato. Yan nga pala guys, nakahuli pa ako ng isa pang dalag kanina. Naka-on na pala yung camera eh, napindot ko pa, eh, di na-off. Wala na talaga, ano na, gutom na. Sige guys, at uwi na muna kami. Ayan guys, ito yung mga nadali namin kanina. Nakadali naman ng apat na ano, tilapia. Tapos ayan, dalawang dalag, yung isa ay huli ng ating tropa. Uh, maraming maraming salamat sa mga nanood at uh, sana naman ay kung nagustuhan nyo yung mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe kayo sa aking channel at pa-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Salamat!